Yan. Ang dami nagtatanong ay, kainsan ano yung kubo nakikita ko lagi? Ito po ay kuprahan. Yan oh. Lutuan po ng kalibkib.
Sinauna, ano?
Oh. Yan.
Yun yung babalas yung ganyan.
Sinalutuan po yan ng kupra. Insan, ulingan ng bao. Bao ng niyog. Di pagkalukad mo dun sa lukaran ay dyan mo uulingin yung bao. Tapos ay pag nauling mo na, tatakloban mo nito. Kailangan ibasa ito. O kaya ay sariwa para maging yun ay uling na yun.
Sa bao, ano? Sa bao.
Yun na yun ito eh.
Oo.
Oo. Nakaka-relax din mga kainsan, oh. Marami din ito ka lang, oh.
Oo.
Ay, kautol. Toy.
Ano po? Mga isan.
Pang ano po mga kainsan? Kami ano ay. Abalang-abala sa ano eh. Sa kapistahan. Sabi ko eh, liligo muna saglit din eh. Taas din.
Ha?
Mataas.
Taas ako.
Kaya mga kainsan, napanood natin sa TikTok. Aring ano, hindi aring kinakain sa amin, pero susubukan namin, kinakain daw ay. Sa ibang lugar, aring pandan. Ari ka. Kaya kasama po natin si Mabids, yung kaibigan po natin dito sa bukid, na mas maedad sa atin. Naka si Kambal, si Jundil. Yan, utoy. Kinakain yan. Pero lumaki kami sa bukid, eh hindi naman po namin alam na ano. Mataas ba, utoy?
Abot, pero abot.
Ari, ari, utoy, ari, oh. Toy.
Sa rin mga bukid naman loob ng baboy.
Ari, toy.
Ito naman loob lahat talaga din yun. Ha? Kalinawan? Oo ah.
Alin po yan? Sarap niyon.
Sarap ngayon, ano, kalinawan.
Utoy, ari, oh.
Gusto ba ninyo?
Toy.
Oo.
Ay, hindi po. Kami meron pa rin minsan.
Meron pa rin.
Toy.
Kaubos lang din. Pari ang dami, dadalawa kami kakain na. May magkakain kami ganda rin, para kami na rin naka.
Kaya magdadala ng ano ito, Anthony.
Kuya, batok din.
Let's go.
May matigas. Ano na?
Ayun.
Yan.
Ano kinakain ito, dali ka.
Ang dami sili pala dito eh, no?
Oh, dala ka po.
Gusto mo mabid?
Oh, na. Hindi mo na ako.
Magdala sili. Ano sabi?
Ah, huwag mo pa
Dalawa.
Hello sila.
Nanginig na sili, ano?
Dala ka po yung ano, yan, pinakyo.
Ay, maganda sa pinakasiyo mga ilan.
Oo po.
Sitaw, mabid. Gusto mo sitaw? Dami sitaw doon.
Hindi naman pa ko ng kanya. Sa pinakasiyo ang dadali yan.
Oo, yan.
Nakapag napapunti.
Yun. Uy, dali kayo.
Hindi ba kumutok? Kayo po kumulang pati.
Maglubi yan. Wala masyadong
Iya.
Ay, ari.
manguhuli.
Kinakain daw ari.
Wala.
Dali kayo ito eh.
Cameraman!
Si cameraman po.
Saan nga kaya yan?
Hindi ko alam eh. Kinakain ito ng alimusan sa atin. Alamid ano po.
Mm.
Kinakain po ng ibang nag-ano ng mahal na kape.
Pero masarap.
Yan ay
Eh.
Tamis.
magulang na.
Mm.
Magulang pa.
Tamis.
Parang matamis ano.
Pero siya
Asan daw pate? Patis. Ano, tikman daw ar medyo.
maloob na rin.
Kahit po sa Vietnam, kinakain po.
Baka ito yung ginagawang mga
Para bang minamatamis nila.
Mm.
Medyo lang kat. Ano ba lasa?
Wala. Tamis na. Sarap.
<laughs> Tingnan mo tayo, dilaan mo.
Oo.
Masarap hindi lason na. Kula si Diag Tangaruna. Tayo naman eh. Kita mo tayo walang hindi kinuha.
Kainin.
Mm. Sarap.
Masarap daw po. Yung mabit. Huwag na ba, baka ano kaya.
Para siyang nangka ano.
Wala lason.
At ang kinakain po ito sa amin ng alamid. Nung ano sabi ko nga po, tsaka po alimos.
Nalimus.
Yung wildcat po.
Basta kinakain daw ng hayop ay kinakain din ng tao.
Yung
Ano po? Basta kinakain ng mga ibon.
yung buot.
Oo, buot.
Matamis.
Dagang malaki naman tamis.
Matamis-tamis ano mga bids? Matamis ano po?
Tamis.
Ang ganda oh.
Sarap.
Huwag ka na utoy, baka ano.
Pag ano tayo, bandi kaya ng item eh.
Baka hindi ka sanay.
Bata ka pa.
Ang tama pang bunga oh. Yan ang ganda, pulang-pula.
Sarap.
Yan.
Ganda.
Tama utoy.
Para siyang nangka ang labas pero ang loob ay ano, haba-haba.
Ito po ay bunga ng
Pandan.
pandan.
Ginagawang banig.
Ginagawang banig.
Native na banig.
Tinikman ko lang po ang lasa pero hindi ko po kakainin. Gawa ng sa bansang Vietnam. Dito sa Asia din, mabit, kinakain.
Kinakain.
Oo, minamatapisan nila, ilalaga.
Masarap naman eh.
Ha?
Masarap.
Maganda utoy, tutok mo nga bunso.
Maganda.
Utoy, ito mo. Para siyang walang pinagkaiba sa langka oh. Mm. Minamatamis nila, hinuhugay-hugay tapos matamisin.
Ano ito?
Sa amin naman po ito, pagkain ng salagubang ginto, ano mabidz?
Siya bang ginto?
Malalaki sa Laguna. Malaking sa Laguna.
Parang pili ang loob, ito, parang wala na laman ano.
Sabang ginto.
Wala laman ito.
Anong kinakain di yan?
Mayroon yan.
Baka tayo ano yung kinakain ibang hindi pa magulang.
Yung sariwa, yung berde.
Sariwa po ano.
Yung berde. Yung berde pa, hindi ganyan.
Inilalaga nila. Yung pinakamberde-berde ano.
Oo. Kinukuha ang laman. Siyang iti, minamatamis.
Ang puno naman ito, ginagawang banig.
Yan. Are.
Mm. Matindi rin ang mga sikmura ng taga Vietnamese ano.
Oo. Sila nagkuhan ng refugees eh. Nagkuhan sila sa Haguba talaga eh.
Ah, talagang laki ng gubat.
Nung tagira, oo. Sila ang tagal na hindi nakakakuha.
Ganito po mga pagkain.
Mm.
Ah.
Sila hindi nabigyan ng kalayaan pa nung unang ngayon lang. Eh, kailan taon pa, baka nakalipas mga 10 taon lang sila malaya.
Bago lang po ano.
Mabago lang na ako niyan. Yung isa pala ginigera.
Eh, ito yung bita ko.
No.
Ito yung loob.
Ginigera.
Matamis. Siguro ginagawang matamisin nila.
Nagpahirap sa Vietnam Marco Hapon na. Eh, sinakop. Akala na eh, kundi tulungan ng mga Amerikano, wala.
Kaya may Vietnam War ay ano po.
Mm. Kailan lang ba?
Mga bids ayun ah.
May buto, ano?
Ari ang kinakain nila.
Maliit lang.
Eh, parang pili.
Maliit.
Parang pili.
Ay, style.
Ito oh. Ah, parang buko.
Maliit lang ano.
Mm.
Parang buko po oh. Ayan oh.
Yeah.
Mm.
Yung dulong-dulo.
May ano, ay yun ang kinakain nila.
Are ito, are, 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 dulo.
Ito mo ito, ito mo.
Are, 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 dulo. Ito pero itak ko ito eh.
Ari.
Ate, tikman yung... Para yung kinuha mo sa ako sa ano, sa inyong pinuntahan.
Saan?
Ibang...
Pili.
Hindi, yung pinuntahan mo sa Pagbilao. Yung maligat na katapag sa vlog mo.
Nine.
Ah, nagpabila na ba siya?
Opo. Ay, ayun utoy oh. Ay, ito ang kinakain mga bids.
Yan.
Ay, pili.
Hawid ito yung dulo.
Ito nga oh.
Parang pili. Parang pili yan.
Ayun oh.
Mm.
Titikman na mabid.
Ito po ang kinakain, nuts. Ito oh.
Ito mo ka. Matamis po.
Parang pili.
Parang pili po.
Hindi yun. Ay, style.
Ah, parang niyog. Ito ang minamatamis nila.
Mm. Mm.
Mm.
Matyaga din ano.
Matyaga po. Sino yun?
Charlie. Mga ikaw ng kwan.
Kaya.
Parang pili pala ang loob, kuya. Kinakain sa Vietnam.
Ewan nga ay. Tiningnan nga namin ang loob. Sabi kinagkalat lang din sa atin ay.
Hindi ang lasa.
Kinakain ng ano kuya no?
Nang masalagubang.
Salagubang at saka alimos.
Aray ko.
Diyan ako kami malalaki sa siyabang ginto ah.
Hipon ko yung ano.
Dito na nga.
Ah, gaya ka lang ah.
Ayun oh. Oh, tinakuha ko na yung nuts oh, nuts.
Yun ang.
Peanut yan.
Yun.
Peanut.
Malaki pa po ang kulangot ko sa umaga. Ah, parang niyog mabid.
Parang ano yun. Parang pili, ba sa pili?
Pili.
Ah.
Kaya pala. Kaya po pala. <laughs> Yung pala kinakain sa nga. Ito mo. Pakita mo.
Kailangan mo ding tiyaga ano.
Yan. Yung pala may nut sa loob. Nilalaga po nila ito ay. Tapos ay kinakain yung loob. Sabi ko, eh, pagkadami man sa amin, ganyan ito. <laughs> Biro lang.
Ito bulong.
<laughs> Ayos ay.
Ayos.
Mapis, gusto mo sitaw? Kukuha kang...
Huwag na, huwag na. Tama na rin sili.
Ah.
Eh, dadalawa kami kakain. Kikita mo ako. Oh, tayo na.
Tara, utoy. Ayos na yan. Gabi na po tayo.
Tayo na. Tayo pa uwi na.
Kuha sili, Mapis, sili.
Nakakuha na ako.
Pagkaunti naman.
Ay, tama na yun. Ayaw ko marami sili naman.
Oh.
Kuya pare.
Ayun.
Tama na, huwag na. Tama na rin.
Ah.
Eh, ilalagyan ko lang sa pitak sa'yo. Ay, kasi ba ako sumagay dito? Ito naman na yun.
Para po siyang ano? Para po ba siyang, alam mo yung puno ng buli? Mabit, yung buli.
Buli.
Yung sinusungkit.
Ah.
Yung bunga ng buli. Parang ganun.
Sige. Ganun.
Tira.
Kaya lang ari pahaba.
Yan lang.
Ang bilis ko pare talbog ko.
Oo.
Yan. Tao.
Talbog ka no.
Oo. Parang kapamilya din po yan ng mga kaong eh.
Pati sa mata.
Kapamilya nila.
Taong yan. Parang taong.
Ito po ang punong maliit ari. Ay, wag niyo pong kakainin pag hindi kayo sanay ha. Baka po kayo makumpine. Ari po.
May suwiro kayo.
<laughs> Ay, amin lang po tinikman at sabi ko, aba, eh sa TikTok ay napapanood ko yung permi. Sabi ko, eh pagkakadami na rin sa bukid. Talaga pong, ito. Dito sa atin na maraming halamang gamot, ano.
Ang dami lang.
Ay dati ba yung si Inanang Kadya ay ano, pag kami nagkakasakit, yung mga apo, tapal-tapal lang eh.
Are, gamot din yun. Sa mga nakukulam.
Oo.
Ipinapahid yan.
Ano na yung gamot sa sugat, mabid, yung ano, dahon pa ilan, nahamba yun.
Dapat pala yan. Yan na, yan na, yan na.
Ari po pala.
Sa mga amoy. Sa pala.
Ari po pala, baliktad po pala ako. Ari po.
Yung may pula.
Ang bulaklak po nito ito. Pag po kayo ay nasa gubat at napapasok, Ito po ang bulaklak nun. Ito.
Pag nataga.
Pag nataga ng malaki na hindi maampat, yung talaga pong tatahiin ng 10 tahi. Ito po ang ano.
Dalawa yung bata ni San, magaling din.
Batonisan mo yung isa, yung pinagbubuhol. Iyo po itong gagayunin, paaanuhin mo, pakakatasin mo, ipipiga mo sa sugat. Ampat. Yan ang galing din na yan, oh.
Yan ang madi kakao. Pag nakakatay ang ulo.
Oo. Nakagamot sa masakit ang tiyan.
Oo.
Are, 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 are.
Yan. Madre kakao ang tawagin.
Ito mabis ano, kay Lula.
Oo.
Pag po ikaw ay ano, masakit ang tiyan.
Oo. Ah, yan, yan.
Masakit po ang tiyan, idadangdang mo po ito. Lalagyan mo ng langis, mantika. Tapos idadangdang mo dito. Yung medyo maligamgam. Ah, tanggal ang sakit ang tiyan, ano po. Mga herbal noon. Ngayon yung ospital agad ano.
Oo.
Pero yung iba hindi ata naniniwala.
Bulaklak ng nagawang nila sa pigsa.
Pigsa naman ano.
Oo. Nang bumusa agad. Kaya dahil ang gamot. Diba?
Marami. Yun naman po yung naman pong puno ng kawayan. Yung ganito kalaki. Gamot po sa bato. Batugan. <laughs> Mabis ano. Pangyabog daw po.
Ay, ko, vlogger dito.
Hindi, biro lang po yun. Biro lang.
Tadyo ko mga balito. Daw ko kukuha sa mga
Pangyabog ano. Nawala na dito yung dating lalaking baliti. Inabot ko pa eh.
nawala na.
Yung iniinom nilang gamot daw ano. Nakapagpapatayo daw sa mga lalaki. Ubos. Ah, nakaubos wari ko si kuya ano.
Hmm?
Pagkakadami pong ay may bagong aso oh. Yan ang cute. Teka to eh. Ah, anak nino are. Anak mo ba are? Ang cute oh. Ah. Ay, ang cute. Oh. Chu, anak mo ba are? Ang lalaki na pala ng anak mo. Oh, balahibo. Anak mo ba are? Ba't mo lang kailangan nilabas? May anak pala eh. Ah. Chu. Nai pa oh. Oh. Ah. Ayun pa. Pagkadaming anak.
Ay, ang cute. Ang ganda. Oh. Ang cute po. Oh. Ah, mga kaisan, kung sino pong gusto mag-ampo ng ano po, ng aso. Kahit po apat. Ito po pala yung sinasabi ni nanay na ipaampon daw po namin. Ang ganda po. Ayan oh. Ito po ay ang lahian po ay ano, magagaling pong mandaga. Ayan, sino po, comment lang po kayo. Ayan oh, anak po na rin. Ang lahian po nito ay mga nasuot sa lungga. Padidi na, anak mo pala rin. Cute. Ang cute. Ang dami anak. <laughs> Ang dami eh. Na, mga kaisan. Napakadami pong nakuha ni tatay na palay po. Grabe. Baka po ito yung mga 12 sako po. Ayan. Grabe, ang dami. Ayan po. Oh. 12 sako po ito. Ah, isang bunton po. Ayan. Oh. Yan. Ito po. Oh. Dami. Pauwi na po tayo mga kaisan. Bukas na lang po tayo maagap at pipitas naman po ng sitaw. Yan mga kainsan. Ingat po tayong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Bye bye po. Salamat po.